Tirawi nyo!
Tama to, Nay. Nay, tama to, kay eskandalo timo dyan, Nay.
Ikuanan ko bala ya bata ko kung ako indi mag-obra sa kampo.
Nay, tama to, Nay. Eskandalo, tama to, Nay.
Madla ka.
Ano to, bala, balik ko na sa man, ano ya, nambal na nga mapura ko sa bugas.
Gabukal gid dugo ko kana amo mo nga na. O, te. Tapos niyo dun, nak?
Tapos Oo.
niyo dun? Te, nasweldohan kamo ka boss mo?
Way pa, Nay.
Ano?
Way pa.
Wara pa?
Way pa.
Insa taw?
Ti, hambal na, ano kuno, sa sunod bulan ako, ano, swelduhan.
Ay, naku. Ti, paano dya karon ya lagbasan ta to, way to sulod, o, mara-mara gid, o. Tapos way ta pa't sud-an.
Ti, amo man to hambal na, Nay, ko na. Nay, sa ano, utangon ko lang na ya inubrahan mo.
Ah, utangon na? Nagpa-obra na ikaw, way kwarta, ano na klase ka amo niyo man?
Ti hambal na, ano mo na, amo ra man hambal na mo. Nga abi ko tana man gani, nga swelduhan ako lagi pagpuli ko.
Tabla, tabla, adto na to, to. Gasaka ya dugo ko, ah.
Yun na, basi mag-away pa mo to karon, Nay.
Dali ko ma-high blood kara obrahan na ngaran. Amo tana, wa't kwarta. Tana, gapaobra sa tawo, wa't kwarta.
Bila na, Nay, ah.
Ah, hindi pwede.
Bila na, Nay. Mainaway, mainaway pa mo to karon.
Gatukar to ya.
Makigan na pid ko to karon.
Ah, hindi. Dali, imat, ah.
Dali, Nay.
Dali, imat, ah. Gatukar gid ya high blood ko ka amo mo ngaran.
Makigan ako na karon, Nay, pa, eh.
Dali, imat, ah. Pira ya inobrahan mo? Pira ka adlaw?
May isa to ka semana.
Pasobra to gali 1,000 ka sweldo na nimo, eh.
Oo, ti, hambal ko na, pag-ihulat-hulat mo gina nga swelduhan ako magpuli ko, way man, naghambal lang man nga, so, tingbon na lang ko sa sunod nga bulan.
<laughs> Gali, ano ikaw bulanan to sa inobrahan mo? Dali, gabukal gid ya ulo ko kang amo mo ngaran, uga. Gabukal gid ya.
Wala bala dyan, ay.
Gabukal gid ya dugo ko sa amo mo ngaran, ah.
Mayo lang kay way ko ginsukot ni Buklan ba.
Te!
Oh, Nang, ari ka?
kuno ano? Te, oy.
Ano mo to? Ano mo to?
Nanay, ano, manukot kuno sa sweldo ko, kay way mo ko ginswelduhan kuno, boss mo.
Ha?
Way mo man ko ginswelduhan.
Di ba nambalan ta ka sunod bulan pa sweldo mo? Way pa ko kwarta?
Kinahanglan niya namon kay way kami bugas kuno, hambal ni nanay, ah.
Ay. Naghambal ko kana, hambal ko, obrahi lang ko. Hay way man ko ti inugbayad nimo. Sa sunod la bulan sweldo mo. Hambal ko kana. Tapos manukot ninyo doon.
Nanay, nambalan ko man si nanay, ti hambal na kinahanglan na gid kuno kay way kami bugas kuno.
Ti way ko kwarta subong di.
Ay, te, nagpaobra gali timo to sa kampo mo, isat nga Bisan 200, way mo gid gintaw-an ya obreros mo ka sweldo na. Ti paano ya tawo mo kon di kami tig-ang?
Way pa gani ko ti inugbayad gani.
Way ti inugbayad?
Madamo pa ako ni ginabaydan, iban man mo.
Isa do ka bulan. Sa isa ka semana, indi ka gid timo magpabali dya sa obreros mo? Ti ano ya kan-on dya ka obreros mo, hay?
Hulat-hulata nyo lang bala ko anay makakwarta lang bala. Ay, baydan ko gid ang inobrahan na nakon.
San-o pa?
Makakwarta ko eh.
Ti san-o gani?
Sunod bulan gani.
<laughs> Sunod bulan, patay ka duto eh.
Hambal ko kana, obrahi lang ko. Sunod bulan, swelduhan ta kaw.
Ah, gali? Amo ra gali ya batasan mo nga amo kaw? Indi ko daw pagpaobrahan ya bata ko.
Ate, indi mo ko, indi ko daw pagswelduhan bata mo.
Isaylo ko sa pihak nga kampo, sa iba nga kampo. Amo ra gali ugali mo, ha? Nga amo kaw?
Tama na, Nay, tama na, Nay.
Way ka gid tupa, klase ka amo.
Tama na, Nay.
Gabukal gid ya dugo nimo.
Nay, mapuli na ta, Nay.
Buhi ko ah! Putay-putay ka kaobra dyan sa kampo! Ha? Maman-an mo? Naintindihan mo ran? Gaano ka kabudlay mag-obra sa kampo, uran, init, suray mo. Bitbit espading. Ano ya gwa mo?
Intindihan ko man ran, Nay.
Tapos way ka pa sweldo. Intindihan mo gani. Pero isa ka bulan way ka ti sweldo-sweldo, ano da, sulod balay? Nga bulanan ka sa tawo? Kampo ran mo! Dapat semanal ya sweldo nyo karan.
Ti kon way si boss, Nay, way ko ti obra, Nay. Way si boss, way ko ti obra.
Ah, gali. Mapatay ta to sa gutom kon indi na ka pagswelduhan. Paano ran kita? Ha? Paano? Bisan kape to sa balay kag ang dapli wara. Ha? Mano kaw?
Ikaw bala timo, indi ikaw bala nagaobra, tana ya nagaobra.
Dapat ikaw ya amo, intindihon mo ya imong obreros, nga swelduhan mo, balihan mo.
Oo, oo, nang swelduhan ko na sa rumaan kadto eh, de.
Sa rumaan pa?
Sa rumaan lang, hay mangita pa ko ka inugbayad ko kana, way pa ko kwarta de, manghuram pa ko to.
Hay, kon duro bugas sa balay nyo, pahurama.
Oo, ah.
Pahurama isa ka rayna.
Oo, ano kaw?
Sige na, sige na, puli ta to na.
Baraydan, daw maiwan nimo sagad ya panukot.
Gabukal ya dugo ko kon di nyo pagswelduhan ya bata ko. Putoy-putoy gani kaobra sa kampo nyo. Inyo tinyo, wala tinyo mga klase ka amo
nyo. Huo na, tama na daw, swelduhan ko ra bata mo.
Ay, nano tinyo.
Tama na daw, swelduhan ko ra bata mo, indi ko magkabalaka bala, indi ko maglayas, ha?
Daw mahibi ko ka sitwasyon nyo.
Indi ko maglayas gani, dya lang ko sa uma ko.
Grabe kamo.
Oo, sa rumaan, balikan di sa rumaan sagad.
Balikan ko lang, boss.
Oo, balikan lang rumaan sagad.
Tama gid kamo maruri.
Ano to gani, ah? Masakit na namok na ako di karon, basi na karon.
Lintig. Sige, tirawi nyo. Tirawi nyo. Ha?
Tirawi nyo!
Tama to, Nay. Nay, tama to, kay gaskandalo timo dyan, Nay.
Ikuanan ko bala ya bata ko kung ako indi mag-obra sa kampo.
Nay, tama to, Nay, gaskandalo, tama to, Nay.
Madla ka.
Tama to, balik ko na sa man niya, ano ya, nambal na nga mapura mo sa bugas.
Gabukal gid dugo ko kana amo mo nga na.
120. 400, grabe ha. 400. Diamond, pak, 60. Lupok, pak, 80. Go, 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 go na, 120. 240. Diamond, 60. 400. King, pak, 320. Na, so mga idol, nakita nyo, amo lang kasimple mga kadasig maghampang sa may PH Alago. Nagdaog kita it 1,800. So nakita nyo, mga idol, nag-bet kita it 200, nagdaog kita 1,200. So sa gusto gali mag-register, ara lang ang link sa may comment section, i-click nyo lang. Thank you.